Hello Libra Collective, Sun, Moon, and Rising. Ako po si James. Kamusta po kayo and welcome to James Tarot P H. Diretso na po tayo sa inyong weekly reading for April seven to thirteen. Tulad po na nakagawian, kunin lang po yung makaresonate kayo and leave the rest. Yung pong ibang impormasyon ay para po sa ibang Libras po iyon. Kaya i-take nyo lang po yung makaresonate kayo, gamitin nyo po ang inyong intuition para makuha nyo po yung akmang messages na kaloob po sa inyo na inyong mismong spirit guide sa ating reading for today. Thank you for again sa mga nag-like, nag-share, nag-subscribe, and also for those who are not skipping the ads. Maraming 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 salamat po sa inyong generosity, kindness, at suporta sa ating channel. So, Libra, ano ang naghihintay sa iyo ngayong April seven to thirteen? Inhale and exhale. At the center of your reading, you have the Three of Wands. Beautiful. In the area of what you want, you have the Four of Wands. In the area of what you need, you have the Page of Wands. Beautiful. In the area of what's affecting your current energy, meron kang Strength card. In the area of your near future, meron kang Four of Cups. Beautiful. May four four, you are protected by the divine power. In the area of your challenge, you have the Nine of Wands. In the area of your fortune, you have the Tower. Wow, a beautiful, beautiful change. In the area of your divine advice, meron kang Five of Cups. At the Ace of Pentacles. Beautiful. In the area of your outcome this week, Libra, meron kang Justice card. Wow, a beautiful outcome. Balance will be restored. Justice is served. Um, good karma, lahat-lahat pag-usapan natin later. But first, at the bottom of your deck, you have the Five of Pentacles. Ano daw ba yung mga struggles mo this time, Libra? Wala bang panggastos? Uh, walang pang-ayos sa pamilya? Pambayad sa ganito? Pambili ng ganyan? So, this time, I'm seeing talaga financial struggle for you or something na nahihirapan ka rin mag-decide o parang feeling mo walang tumutulong sa'yo, uh, kulang ka sa support, uh, you being left out by a certain group, pwedeng pamilya mo o kaya workmates mo. I'm seeing someone getting parang bullied dyan sa trabaho, ano, o kaya sa area mo, ng community mo, um, you want to just get out o kaya mawala na tong circle of um, struggle sa life mo. I'm seeing talaga na um, you're being encouraged to use all of your strength, all of your um, assets, ganyan. Kaysa mag-focus ka sa mga weaknesses mo. Uh, kailangan ilaban mo yung mga bagay na kakayahan mo kaysa yun sa mga kahinaan mo, okay? This is the right time for you to show, show them all what you're capable of. Lahat ng kalakasan mo, kagalingan mo, skills, talent, para mag-come out ka on top. Okay, Libra? So, daanan mo itong struggle na ito, itong financial struggle mo, o kung ano man po itong pinagdadaanan nyo na talagang mahirap ngayon, and ipakita mo na kaya mo, and use all of the things na meron ka this time all of your resources or skills para makapatu- makapagtuloy ka sa iyong buhay, okay? At the center of your reading, let's start at your core, your energy this week. You have the Three of Wands. I'm seeing here na ready ka maghintay. Um, I don't know why, pero parang ang tagal-tagal mo nang naghihintay for a miracle. Ang tagal-tagal mo naghihintay for the right answers o para magbago yung buhay mo. For the better, I'm hearing that. Um, tagal mo itong pinagdasal. Uh, naghanap ka na ng iba't ibang paraan o iba't ibang ways to do it. Um, you've been through ups and downs in your life at talagang gustong-gusto mo na magbago. And you're seeing the future. Nakapag-decide ka na, nakapagplano ka na, inaksyonan mo na, lahat ng pwedeng gawin, ginawa mo na. So now you're just waiting for that miracle or for that blessing and new start to come to you. Um, naging matyaga ka. I'm seeing you very, very patient for this to happen. And I'm seeing nandito na siya. The ship is here, coming, parating na at hinihintay ka na sumakay. Kaya ma-excite ka because the end of a struggle ay ngayon na at paparating na yung mga outcomes or results or prayers na hiniling mo. So congratulations. The Three of Wands being clarified by the Eight of Wands. Eight of Wands is like telling you you're on the right direction. This is it. Ito na yun. Good news after good news after good news. Paparating na ang barko. Nasasakyan mo, papunta sa destinasyon. Pwede ring literal yon at figuratively. For others, parating na yung endeavor of blessings na hinihintay mo and you're on the right path. Good news this week. Congratulations. End of the struggle. Very good. In the area of what you want, you have the Four of uh, Wands. I'm seeing here you want to celebrate, ano? Something in your life right now is parang uh, turning a page, turning the next chapter of your life, and you want to celebrate this new endeavor in your life. Pwedeng may bagong ikakasal, may bagong um, bibinyagan, may baby bang pinanganak sa inyong pamilya, nadagdagan ba yung pamilya ninyo, nakabili ka na ba ng bahay, nakabenta ka na ba ng property, nakapagtapos ng pag-aaral, something na parang you you crossed a milestone. Meron kang nilagpasan na parang next level sa buhay mo o sa buhay pamilya mo and you want to celebrate it with them. I'm seeing for others, merong financial stability in your family. Um, may narating ka this time eh. Meron kang parang yes, dumating na yung papel, dumating na yung approval, makakalarga na ako. Um, meron na akong magandang trabaho. O yes, dumating na yung promotion letter, ganyan. Or yung email na sinasabi sa akin, tanggap na ako sa ganong trabaho. So you, you entered a new threshold, a new chapter in your life, and you will celebrate it with your family. So congratulations. Four of Wands being clarified by the Six of Wands. You want to vic- you want victory, you want to celebrate. People around you are noticing you. Uh, you want to be appreciated, to be um parang gusto mo na mapansin ka din nila at makita nila yung mga efforts mo, especially with this milestone, yung parang finish line na na-cross mo, parang yes, na-check mo to sa iyong checklist. Ito mga bagay na to na na-check mo to, napagdaanan mo to at napagtagumpayan mo to. I'm also seeing someone getting that exam. Uh, nakapasa ka sa exam. So congratulations. This is like a victory card for you. Okay? In the area of what you need, you have the Page of Wands.
You need to this time to be playful. Uh, huwag matakot. Huwag pangunahan ng um, kaba. Kasi gusto mong matapos na to eh. Gusto mong makapasa sa exam, makabili ng bahay, gusto mong um, manalo sa ganito, um, makakross sa ganito milestone in your life, and you want to celebrate it with your family. Nakikita mo na, na-visualize mo na yung mga bagay na yun, like I've said kanina. But this time, kailangan mo daw parang relax ka lang. Um, celebrate it. Uh, huwag kang matakot na harapin yung mga bagay na yan because may mga bagay sa life natin na pangarap natin yung isang bagay. Ang ganda-ganda panoorin, di ba? Ang ganda-ganda i-visualize. Pero pag nandiyan na sa reality, uh, nangangatog ka na, um, atras-abante ka na, hindi mo na alam kung gagawin mo ba talaga. Pero sa isip mo, ang ganda-ganda ng pangarap mo. Um, very big potential, di ba? At kayang-kaya mo naman. Pero pag nandiyan na at kailangan mo na aksyonan, pinapangunahan ka ng kaba, um, parang ayaw mo nang gawin, o urong ka na. So this time, your spirit guides are telling you, in order to get this milestone, in order to get this victory in your family and friends, in order for you to be recognized and appreciated, at palakpakan ka ng mga tao sa paligid mo kasi nagawa mo, kinaya mo, um, nakalag- nakalagpas ka sa struggle na ito, eh kailangan daw harapin mo siya with enthusiasm, with excitement. Huwag kang pangunahan ng tao, ay huwag na, ayokong gawin, huwag na, huwag na. Hindi, in every endeavor na gagawin mo, ma-excite ka, uh, yakapin mo ng buong buo, um, be fun, be joyous, um, bawat, lagi mo isipin na bawat endeavor ay hindi problema, kundi isang opportunity for you to get better, okay? So this, this time, sinasabihan ka na uh, maging, um, mag-enjoy ka lang. Mag, parang katulad ng bata ka na parang wala kang takot gawin ng isang bagay because you're enjoying it. Now is the right time to be childlike and be and embody that um, element in your life. And huwag kang panghinaan ng loob. And the sugod, laban, kunin mo yan. Be enthusiastic, be excited, okay? Page of Wands being clarified by the Death card. This will change your life for the better. Kailangan mo daw mag-transform. Kailangan mo daw um, baguhin na yung mga lumang mindset mo. Kung paano mo gawin ang isang bagay before, maybe now is the right time for you to change some antics, change some routines, change the way you view things. Yung paano mo isipin, paano mo i-execute, paano mo planuhin, paano mo rin tignan ang sarili mo. So, ma- parang complete overhaul sa iyong buhay. And uh, be excited. Huwag ka laging matatakot sa bagay. Huwag ka laging matatakot na sumubok, okay? Um, the fact na dumarating sa iyo yung mga endeavor, yung mga opportunity, dapat matuwa ka kasi ano yan, paraan yan para baguhin ang buhay mo for the better, hindi ba? In the area of what's affecting your current energy, meron kang the Strength card. Kaya ka naghihintay, kaya ka nagtsatsaga na hintayin at harapin yung mga opportunity na paparating sa'yo because pinagtibay ka na ng panahon. You're, you have been very resilient from your past jobs, sa mga pinagdaanan mo in the past with your families, pinagdaanan mo sa love life mo, pinagdaanan mo sa buhay, lahat ng struggle, pinatatag ka na, kayang-kaya mo, kaya parang ramdam mo to, handa kang harapin. Handa kang harapin pero takot ka magsimula. Takot ka, parang, ay, baka ang daming kailangan gawin dyan, baka ang daming kailangan ano. Sa kaya, kaya kailangan mo daw ma-excite. Kailangan mo daw maging open arms, embracing things. Learn to play around, uh, learn to explore, ganyan. Okay? The Strength cards being clarified by The Moon card. So, ang dami in the past, mga bagay na hindi sigurado, yung mga hindi mo alam ang sagot, maraming tinatago sa iyo mga sekreto ang buhay, uh, hindi ko alam ganito, hindi ko alam ganyan, pero dinaanan mo pa rin, ginawa mo pa rin. Minsan may mga trabaho kang ginawa na wala ka namang kaalam-alam sa bagay na yun, pero sinubukan mo and then you realized, ah, kaya ko pala. So may mga bagay sa life mo na pinatatag ka ng panahon, yung mga, Lord, hindi ko alam kung saan ako pupunta, hindi ko alam kung ano pong gagawin ko, kayo na pong bahala sa akin. Because you trusted God, you trusted, you trusted the path, you trusted yourself, at pinatatag ka niya sa mga bagay na iyan. Kaya ready ka na to wait, ready ka na to accept, and ready ka na to move and uh, go sa mga bagay na patutunguhan mo. And uh, lagi mo tatandaan, you're on the right path, okay? Kaya huwag ka na mangamba, huwag ka na magduda sa mga bagay na paparating. Accept mo yan with open arms, okay? In the near future, ito naman ang nakita ko. Now na meron ka na mga bagong bagay na pupuntahan, may mga bagay ka na na bagong gagawin, paparating na, handa mo na ang sarili mo because you're on the right path. Meron ka pa rin in your life in the near future na you're telling, um, gusto ko parang ganito, you want to level up, you want to ask for more or get more things na hindi mo na-appreciate yung meron now. So make sure, Libra, paalala sa iyo ng spirit guides mo in the near future na yes, kailangan lagi tayo nag-level up sa buhay, pataas ang pataas sa mga gusto natin gawin, mga inaabot natin. But on the journey, kailangan mo daw i-enjoy yung mga binibigay niyang grasya, okay? Kaya in the near future, tandaan mo, kapag nakuha mo na itong mga bagay na gusto mo, yung mga bagay na hinahangad mo, at uh, napakita sa'yo ng God yung mga blessings na pinagkaloob niya sa'yo, ay ma-appreciate mo naman lahat yon bago ka maghangad pa ng mas mataas, okay? Every step, be appreciative. Be, um, ang tawag dito, um, magkaroon ka ng optimism sa lahat ng meron ka. Uh, kailangan lahat yon, be thankful ka, di ba? Okay? So, Four of Cups being clarified by the Fool card. Yes. I'm seeing here na sa pagsisimula sa buhay, make sure na lahat sa paligid mo, I know that you're in the pursuit palagi ng greater things. Parang, ah, okay, gusto ko to, pero next time gusto ko naman yon, aabutin ko naman yon. So make sure na you're very playful, uh, huwag ka laging papakulong sa sarili mong um, mundo. Uh, lagi ka laging lumaban o uh, ipakita mo na masaya ka sa mga bagong bagay na nakukuha mo. Huwag ka laging matakot na harapin ang bukas kahit anong gawin. Yes, you're searching for the greater things in life, pero enjoy mo na yung mga bagay-bagay sa buhay mo. Um, laging may calculated risk. Huwag ka laging subok na subok pero hindi mo pinag-iisipan, okay? The Fool card here is a reminder for you na pag-isipan mabuti bago sumugal, bago tumalon sa isang bagay, okay? Kasi baka mamaya what you're missing is not there. Pero sinubukan mo lang because you want to find something new. Kaya kailangan pag-isipan. Have a calculated risk, okay?
In the area of your challenge this week, Gemini, mer ay, Libra, I'm sorry, ang mga bagay na kailangan mong harapin this week, Libra, you have the Nine of Wands. Um, pagod, kayod, sobrang hirap, um, hindi mo alam kung gagawin ko pa ba, gagawin ko pa ba, pinanghinaan na ako ng loob, kailangan ko pa ilaban to, Libra, ganyan. So, make sure na hindi ka susuko this time, Libra, especially this week. Ang dami mong may good start ka na, may good news ka na, meron kang right path for you, may gusto kang i-celebrate, kailangan mo magbago para um, bravely maharap mo yung mga bagay na gusto mo. And I'm hearing here na huwag ka daw susuko, huwag ka ma-distract sa ibang bagay, huwag ka panghinaan ng loob. Kung talaga naniniwala ka na yung path na yan ay for you, at yan ang talagang gusto mong maabot, then i-fight for it. Patuloy ka lumaban kahit pagod, kahit puyat, kahit nahihirapan, itulog mo yan ngayon pero bukas laban ka pa rin. Okay, Libra? The Nine of Wands being clarified by the Tower card. Ooh, dalawang beses lumabas ang Tower, magkaibang paraan. Pero sinasabi dito kahit anong pagbabago hatid ng buhay, kahit magbago man ang mga tao sa paligid mo, ang sitwasyon, o ang area sa trabaho, ang mga concerns mo in life, in every changes of your life, kailangan lagi kang susugod, lagi kang lalaban, huwag kang panghihinaan ng loob. And um, continue focusing. Dapat yung mata mo ay naka-laser focused sa iyong goals, okay? In the area of your fortune, meron kang the Tower card. Changing. Since sa area siya ng fortune, for the good. Change for the good. So may something sa life mo ngayon nagbabago. Halimbawa, kung dati struggle sa pera, ngayon may paparating ng pera kasi may maganda ka ng trabaho, may maganda ka ng uh, pagkakakitaan, negosyo, ganyan. So kung ano man itong hinihintay mo na paparating, yan ang magagamit mo para mabago ang buhay mo for the good. So congratulations. The Tower cards being clarified by the Four of Cups. Ooh, kung ano yung hahanapin mo in the future, I'm seeing here na nasa iyo sa'yo lang din yan. Makikita mo na this time yung mga bagay na hahangarin mo, um, mga bagay na hinahanap mo before. I'm seeing you very contented with this. I'm seeing you parang, ah, saya-saya. I have what I need. Pero syempre, kinabukasan, next month, next year, meron ka syempre bagong pangarap, di ba, na gagawin. Ganyan, normal naman sa tao yan, eh. Normal naman yan sa atin. Now, we try to manifest and ask for more or get a bigger goals in life, di ba? But for now, I'm seeing here very good fortune. Kung ano yung pagbabagong dala sa'yo ng buhay, this is something that will give you a brand new life, an offer, and you will be very, very satisfied with this. Uh, yung parang hinahanap before, ngayon makukuha mo na. So, congratulations. In the area of your divine advice, meron kang Five of Cups and Ace of Pentacles. Ang paalala naman sa'yo ng iyong spirit guides ay ganito. Kailangan mo na daw mag-move on sa mga bagay in the past. Pagkakamali, rejections, o failed um, promises, mga failed relationships, anything na parang feeling mo nagpapatali sa'yo sa past, hindi, hindi mo makalimutan ganyan, hindi ka makamove on.
Sinasabihin ka ng iyong spirit guides, Libra, na mag-move on ka na, turn the page, uh, forget the past para maharap mo na itong mga bagong opportunities sa paparating sa life mo. Sinasabi sa iyo ng spirit guides mo, paalala nila, hindi magbubukas sa iyo ang bagong opportunity kung hindi mo bibigyan ng space for something new. Kaya make sure na iwan mo na yung mga bagay in the past so that new things will come. Okay, Libra? The Five of Cups being clarified by the Ace of Wands. Yes, new beginning, new life. Forget na the past and have the um, bravery and the courage para simulan ng bagong buhay with brand new start, brand new uh, mindset, uh, brand new beginning. Kung mag-isip ka ng mga bagong paraan this time and open ka for new opportunities. At ito yung opportunity na yun with the Ace of Pentacles. Ito yung mga bagay na paparating sa'yo. New opportunities, pera, kaperahan, um, endeavor. Pero hindi ito darating kung lagi ka nakakulong sa past. Okay? The Ace of Pentacles being clarified by the Ten of Cups. This new opportunity will make you happy. Not just you, but your whole family. Parang kaperahan ito na sasagot sa mga problemang pampamilya. Whether sa bahay, sa lupa, sa edukasyon, o sa inyong mga bills, o ipon, ganyan. So make sure nakalimutan na ang nakaraan para magbukas ang swerte for you, okay? Ang yung outcome na napakaganda, ikaw to, Libra, Justice card, ipag-usapan natin later. Let's have additional messages from the Divine. First, number forty or number four. Kung importante po sa inyong number na ito, this is a confirmation that this reading is for you. Like I said kanina, may meron kang four kanina, ba? Dalawa, diba? Four of Cups and Four of Wands. So talagang protected ka by higher power. You are being protected by God and your spirit guides. So number four, meron kang mouse spirit. Nakita po ba kayo ng mouse anywhere, whether pictures, personal o internet, o napag-usapan? This is a confirmation that this message is for you. Tend to the small things. So may mga bagay doon na maliliit, mga details na kailangan mong busisiin, o kaya yung mga maliliit na bagay sa ba- buhay mo, i-celebrate mo yan. Um, small victories are still victories at uh, step by step yan, level by level. So enjoy things, okay? Another message, ask your dreams a question when you need an answer. So pahalagahan mo daw ang mga panaginip mo this time. May sinasabi daw yan tungkol sa'yo at sa future mo. So make sure na pinapahalagahan mo rin ang iyong mga panaginip. Okay? Ito ang area na kailangan mong pag-focusan ngayong buong linggong ito, Libra. You have growth. I want to expand my consciousness and my awareness. With what's happening sa card uh, positions mo here, may growth ka talaga from struggle to celebration to ships coming, uh, enthusiastic for a brand new start and celebration. Napakaganda. Talagang may growth sa buhay mo. Okay? Congratulations. In the area of your uh, outcome this week, Libra, you have yourself, justice. So, uh, balance ang buhay mo this time, your harmony with your family and friends and co-workers.
I'm seeing you getting that uh, justice na pinagkait sa'yo from something. Uh, for others dyan na meron mga legal battles, yan kailangan ngayon busisiin mo with the uh, mouse spirit dito, tend to small things. May mga bagay na maliliit dyan na detalye na kailangan mong busisiin. This is the right time for you to ask for legal experts to check at makatulong sa'yo for advices. But for some, may mga katotohanan kang malalaman this time, parang realization ito na magpapabalanse sa buhay mo na parang, ah, ito pala ang dapat kong gawin. Ah, kaya pala hindi niya ako pinapansin. Ito pala problema. So, ma-address mo na yung mga bagay this time na hidden from you in the past and you will get the clarity that you need para bumalanse ang life mo this week. Okay, Libra? The Justice cards being clarified by the Seven of Wands. Time for you to defend yourself. Everything. Yeah, tama yung sabi ko kanina na parang justice is served. Um, may good karma paparating sa'yo. Sinubok ka ng panahon, maraming tao ang nagbigay sa'yo ng drama, conflict, uh, pinrovoke ka from other people, um, kinwestiyon ka, ganyan-ganyan, marami ka nakaaway na feeling mo fair, uh, unfair ang trato sa'yo, and you have defended yourself, you stood your ground, and you proved to them na kaya mo at uh, deserve mo yung mga bagay na meron ka. So justice is served, napatunayan mo yan, at makukuha mo yung rightfully para sa'yo. So this is like a uh, reaping what you sow and getting what you truly, truly deserve. So congratulations, Libra. That is your April seven to thirteen reading. Saan po kayo naka-resonate, saan po kayo naka-relate? Comment down below and I'll be reading your messages. This has been James for James Tarot P H. God bless everybody.